Hello guys, tuturuan ko kayo kung paano tanggalin yung encrypt na bagong update ni Messenger. Sobrang bilis lang niya guys kung paano to gawin. So tuturuan ko kayo. Una is punta tayo sa Messenger. Itong Messenger na gagamitin ko guys is Messenger ng jowa ko. So tatanggalin ko yung encrypt encrypt. Then, click Messenger. Then punta po tayo sa may tatlong lane. Ito po. Then, may makikita kayong settings. Yan po. Then, scroll up lang. Then, makikita nyo yung privacy and safety. Click nyo yan. After nyan, makikita nyo yung security. Then, sa baba nyan is, andito na yung end-to-end encrypt chats. So, alam nyo naman, wala din na mawawala pag tatanggalin nyo to. Kasi sa mga important message lang ata to. Kaya hindi ko rin to siya ginagamit, kaya tinatanggal ko to. So, click nyo lang yung encrypt. Then, dito tayo sa message storage, guys. Yan yung i-click natin para mawala. Then, pag nandito na kayo sa message storage, dito nyo makikita sa pinakababa, ito yung manage secure storage. Diyan mo makikita yung turn off secure storage. So, after nyan, pag i-click nyo yan, ma-turn off yan. Okay na, hindi na siya encrypt. So, click na natin. Ayan. So, may nakalagay na turn off. So, continue natin. Minsan, mahina kasi ang signal. Kaya, minsan siya maglo-loading. Pero eto, ayan, natanggal na. So, nawala na siya. So, pag i-on nyo na naman siya kasi gusto nyo nang i-encrypt yung mga private message nyo sa, for example, sa jowa nyo, gusto nyo i-encrypt yun. So, i-turn on nyo lang ulit. Dito lang naman din sa taas eh. Secure storage and turn on secure storage. So, yan lamang. Thank you.